Grabe! Ang lakas ng alon dito! Para akong tatangayin. <laughs> Diyan ka nga muna, Stick-O. Basa na ako. Ang lamig. Hello. Nakarating na naman ako rito sa may dagat. Ang saya dito. Sana kasama ko sila Princess para makita nila to. Wow! Yung Stick-O ko tinatangay na. Tignan nyo, maabot na. Oh, no! Grabe. Ang lamig dito. Kayo guys, nakapag-swimming na ba kayo sa dagat? Kasi ako, hmm, ngayong taon, mga hmm, nakalimang swimming na ako. Ang dami na. Kaya tignan nyo, ang negra-negra ko na. Kakaligo ng dagat. Bye! <laughs> Ang saya! Grabe, parang ang sarap dito tumira guys. Tignan nyo, ay! <laughs> Ang lamig-lamig ng alon. Palakas na ng palakas guys. Para kung, para kung dadalhin dulo. <laughs> Wow! Tignan nyo sila ho. Ang saya-saya nila dyan sa kabila. Lalo na dun ho, ang dami-daming tao. Kala ko nga eh, kaya ako nagpagising kay Aling Sonya ng mga five A M kasi pupunta kami dito. Kaso, <laughs> nagulat ako. Sabi ko para ako yung unang makaligo. Yung pala mas marami pang mauna. <laughs> Siguro, sanay na sanay sila. O kaya mga malalapit lang yung bahay nila dito. <laughs> Tignan, ala yung Stick-O ko. Ang lamig ay yung Stick-O ko. <laughs> Why? <laughs> Grabe, ang saya dito, guys. Sana isama ulit ako ni Aling Sonya dito. <laughs> Sige guys, maliligo muna ako dun, ah. Maraming salamat sa panonood, guys. <laughs> Thank you, thank you very much, ah. Sana talaga kasama ko sila, Princess. Gusto ko makasama ka pero nakasakay, oh. <laughs> Sa may bangka. Hi. Hi guys, ha. Mag-comment lang kayo, ha. Kung nakailang ligo na kayo rito, ha. Bye-bye! Kita-kita ulit tayo sa susunod na mga araw! <laughs> Hi kayo, hi!
Hi! Taga-Taguig! Taga-Taguig kami.
Hello sa mga taga-Taguig! Hello sa mga barangay.
Barangay, ah! Ano yung barangay?
Shoutout mo ba din?
Central, Bicutan!
Central Bicutan! Hello sa mga taga Central Bicutan. Napakabait ang mga taga Central Bicutan. Hi kayo!
Oh! Bebang.